Well, here it comes, ladies and gentlemen, and what a great sight it is, a thrilling one. It's a marvelous sight. It's coming down out of the sky, pointed directly towards us and toward the mooring mast. It bursts into flames. Charlie, it's fire and it's crashing. It's crashing terrible. Oh, my, get out of the way, please. It's burning, bursting into flames, and, and it's falling on the mooring mast, and all the folks between it. This is terrible. This is the one of the worst catastrophes in the world. I don't do it. I can't talk to people whose friends are on there.
Ang pagsabog ay napakabigat. Sa loob ng limang segundo, sumiklab ang sasakyang panghimpapawid. Makalipas ang limang minuto, nakahiga siya sa lupa na lubos na nasira at nasunog. Ito ay kakilakilabot. Ang pagsisigaw, pag-ungol, mabaho, hindi ko makakalimutan sila. Noong Mayo ng nineteen thirty-seven, kasama ang tatlumpu't anim na pasahero na nakasakay, ang Hindenburg Zeppelin ay sumakay.
It was comfortable and luxurious travel, and an adventure as well.
Ito ay komportable at marangyang paglalakbay at pakikipagsapalaran din. Inilabas ng tauhan ng boluntaryo ang pag-umagayway na higanti mula sa hangar. Sa dekada trenta, walang iba pang mga sasakyan kung aling paglilipat na maaaring maglipat ng napakaraming mga taong malayo ang distansya. Paglipad gamit ang isang Zeppelin ay nangangahulugang kaligtasan.
Kein Mensch, weder ein Besatzungsmitglied noch
Walang sino man, alinman sa mga miyembro ng kawani, o mga pasahero ay hindi kailanman naisip na may ganoong maaaring mangyari.
No one, neither staff members nor passengers, ever thought that something like that could happen. Flying by Zeppelin was like sitting here in our room.
Ang paglipad ng Zeppelin ay tulad ng pag-upo dito sa aming silid.
So, als ob wir hier im Raum zusammensitzen.
The dream of voiceless fluttering, the plan was conceived in the last century.
Ang pangarap ng huling walang tunog na pagwagayway ang plano ay naisip sa huling siglo. Si Earl Zeppelin ay sumugod sa kanyang sasakyang panghimpapawid sa pagsisimula ng siglo.
Earl Zeppelin took off with his first ship at the turn of the century.
Gustong-gusto ng mga tao ang nakatutuwang si Earl, at syempre lumilipad din ng tabako, ngunit siya ay higit na may pag-aalinlangan.
Am Anfang der Luftschiffentwicklung.
Sa panahon ng mga eksperimento sa lobo, sinabi ng Kaiser sa Berlin, sa lahat ng mga South German, si Earl Zeppelin ang pipi. Ngunit ang unang digmaang pandaigdig ay bumili ng isang kasunduan. Ngunit sa oras na ito kahit na ang Kaiser ay interesado sa makinang paglipad. Ang mga Zeppelin ng Aleman ay nagtapon ng bomba sa England.
Ngunit ang mga higanti ay walang pagkakataon laban sa mga eroplano ng manlalaban. Hindi sila angkop para sa giyera. Pagkatapos ng isang hindi inaasahang pagbabalik, gustong ipakita ng mga Nazi sa lahat ay napakalaking. Bumuo sila ng pinakamalaking produksyon ng Zeppelin na kailanman, ang L Z one two nine Hindenburg, na may taas na labing-apat na antas at halos kasing haba ng Titanic.
Die Nazis hatten auch sehr bald die Hand auf dem Luft
Hindi nagtagal ay dinukot din ng mga Nazi ang Zeppelin at inutusan nila na gamitin ang sasakyang panghimpapawid bilang mga kasangkapan sa propaganda.
werden.
In the Berlin Olympic Games, Hitler wanted to demonstrate the power of Nazi Germany.
Sa Berlin Olympic Games, nais ni Hitler na ipakita ang lakas ng Nazi Germany. Ang Zeppelin na may krus ng Nazi ay makikita kahit sa New York.
The Zeppelin with the Nazi cross could be seen even in New York.
Hindi ito ginusto ng mga Amerikano, kaya't nagpasya silang huwag suportahan ang kampanya ng propaganda ng Nazi at huwag nang maghatid ng helium. Ito ay desisyon sa politika.
Entscheidung.
Sa halip, naghatid sila ng dalawandaang libong metro kubiko ng mataas na hydrogen. Sa dami na ito ay maaaring lumipad ang sasakyang panghimpapawid, labing-isang beses sa Estados Unidos at pitong beses sa Rio. Ang kasiya siyang nagkakahalaga ng isang libong imperial na marks isang paraan.
Marks.
Para sa perang ito ang mga pasahero ay nakakuha ng hindi kapani-paniwalang luho. Tulad ng minsan sa Titanic.
Wenn man das erlebt hat, kam es einem vor wie im Traum, das Gefühl eines
Para sila, nakakaranas nito parang panaginip. Isang lumilipad na first-class hotel, isang five-star hotel. Lahat ng nakasakay ay sumang-ayon dito. Hanggang sa magdilim, karamihan sa mga pasahero ay nakaupo sa bintana dahil doon lamang ang dami ng makikita.
So much to see.
meisten überhaupt nur am Fenster, denn es gab ja so enorm viel zu sehen.
Ika-anim ng Mayo, nineteen thirty-seven. Ang mga skyscraper sa Manhattan. Tinanggap ng residente ng New York ang Zeppelin sa pamamagitan ng pagpindot sa busina ng kotse, ngunit pagkatapos ay dumilim ang langit.
Da konnte man dann beobachten, dass von Westen her eine Gewitterfront kommt.
Kapag nakita iyon mula sa kanluran, isang malaking maulan sa harap ay darating isang malaking itim na pader ng mga ulap. Iyon ang dahilan kung bakit nakakuha kami ng isang utos na maghintay sa dagat hanggang sa dumaan ang harap sa amin.
Warten.
Makalipas ang limang oras, naghanda ang sasakyang panghimpapawid para sa paliparan sa Lakehurst. Handa na ang tauhan. Nahulog nila ang unang angkla. Hinahanap ng mga pasahero ang kanilang mga kaibigan at kamag-anak sa malalaking landing area.
Das Erste, was ich wahrgenommen habe,
Ang una, napagtanto kong malakas na pagsabog at ang sasakyang panghimpapawid ay inalag.
There were some people there, they were waiting for some of the passengers on the ship.
Ang mga taong naghihintay para sa pasahero ay sumigaw, "Oh Diyos, tingnan ang sasakyang panghimpapawid."
They were worrying, they were hollering, "My God, look at the ship."
im freien Fall hing ich da drin.
Sa aking pagsisid, nasa loob ako. Pagkatapos mula sa halos limang metro ang taas, tumalon ako pababa sa ilalim ng sasakyang panghimpapawid at tumakbo ako sa kabilang panig.
It was very
Grabe talaga ako, hindi ko pa rin maintindihan kung paano makaligtas sa apoy na iyon.
flames and so forth.
Himala ng siyamnapu't pitong katao na nakasakay, animnapu't dalawa ang nakaligtas sa sakuna. Libo-libo ang nagdadalamhati sa mga namatay sa New York Port. Ang ilan sa kanila ay sa tulasyon ni Hitler. Sa panahon ng kargamento ng mga kabaong, ang labing-apat na taong gulang na cabin assistant na si Werner Franz ay naruroon din.
Da
Naramdaman kong nahulog ako sa madilim na butas, ang pakiramdam na ito noong nakaraang taon. Nang makita ko ang ilaw ng sinag ng araw, naisip ko kaagad ang apoy. Nang may nagbagsak ako, naisip ko ang tungkol sa pagsabog at nagsimula akong tumakbo. Ang Lakehurst pagkatapos ng trahedya. Sinisiyasat ng dalubhasa ang mga dahilan ng aksidente. Isang atake ba? Si Max Dickman, ang pangulo ng komite ng pagsisiyasat ay may hinala.
Als mein Mann ähm, die Nachricht
Nang mabuo ang aking asawa na nasunog ang sasakyang panghimpapawid, naisip niya kaagad na ang dahilan ay dapat ang bagong pintura.
Anstrich lag.
Nang siya ay lumipad sa pamamagitan ng bagyo, ang sasakyang panghimpapawid ay ang statically charged.
Landing and
Tuwing paliparan, ang isang anchor wire ay kumislap, at ito ang magliyab na pintura at ang hydrogen.
Er konnte nur hinter,
Maaari lamang niya itong pag-usapan ng lihim sapagkat sa Ikatlong Reich, walang nais na aminin na mayroon silang komite tulad ng malaking pagkakamali. Kaya iginiit nila sa bersyon na ito ay isang pag-atake.
dass es Sabotage war.
at.
Hindi bababa sa hindi mantsahan ang mitolohiya ng Zeppelin. Ngunit ang pangarap ng walang takip na paglipad ay tapos na.